Shout out mga kapatid! Ayan o, galing tayo sa bukid, no? So, uwi tayo ng bahay. Nagutom, kaya snack tayo. Nagluto ako ng ano guys, nilagang mais ba? May nilagang mais ako dito guys. Ayan. Ayan ang kaldero. Oh, ayan o. Tingnan natin kung naluto na ba. Kaya ako sa bukid, nagutom ako, kaya nagsaing, naglaga ako ng mais. Ano to guys? Yellow corn. Ayan, oh, nilagang mais oh. Ayan oh. So, kain natin. Kain tayo ng isa nito. Pero naluto na to, kanina pa to. Kinain ko. Pag uwi ko galing sa bukid. Kaya, gutom ang aktor. So, ayan. Kain na tayo ha. Ayan, dito ka muna. Ayan oh, lagang mais oh. Sarap to. Ano to guys? Yellow corn. Hmm. Ay, ay, white corn. Ayan oh. Oh. Diba, makita niyo guys? Puti. Init pa, fresh na fresh. Ayan. Mm. Mm. Hindi pala yellow, yellow corn to. Ay, grabe ang init. <laughs> Kakilanita. Ah. <clears throat> Alay, ay. Galing pa to sa ano guys, tanim. Mm. Ah. <laughs> Fresh na fresh to. Mm. Wala na ba lang itong ano, yellow corn, white corn na pala to. Hmm. Na puti. Naubos na pala itong yellow. Dito na guys. Bye bye.